Napabilib din si Pope Francis sa mga gawang Pinoy na popemobile na ginamit niya rito sa ating bansa. Ang isa nga sa mga ito, dadalhin na sa Vatican. Balita hatid ni Sandra Aguinaldo.
Na itong si Pope Francis. Ayan, tumayo siya mula
Ang isa sa popemobile na sinakyan ni Pope Francis sa kanyang pagbisita sa Pilipinas, gagamitin na rin ng Santo Papa sa Vatican. Kwento ng Managing Director ng Isuzu Makati Gencars Inc., sinabihan na sila ng kinatawan ng gobyerno na dadalhin sa Vatican ang Isuzu D-Max popemobile. Nagpasalamat din daw ng personal ang Santo Papa sa kanila sa paggawa ng popemobile.
Naimbitahan kami sa UST, na kamayan namin, nahalikan namin si Santo Papa. Sinasabi niya, and you can quote me, "Beautiful, beautiful car. Please pray for me."
Kwento ni Cabangon, masusi itong ininspeksyon ng mga taga-Vatican noong Disyembre. Sinakyan para makita ang tibay, lalo pat nasa 10 o higit ang sasakay dito. Na-testing din ito ng mismong driver ng Santo Papa. Yari sa Italian leather ang upuan at galing din sa Italy ang red carpet. Naroon ang emblem ng Santo Papa at para may Pinoy touch, may design na yari sa banig. Proudly Philippine-made, ika nga.
In our own little way, napabilib din natin sila sa nakain ng Pilipino. Kumuha ng high class, high quality, especially quality popemobile. Ang kinamayan niya ang ama ko, si Ambassador Cabangon Chua, at nagpasalamat sila.
Ayaw nang pag-usapan ni Cabangon kung magkano ang nagastos para sa popemobile. Sapat na raw sa kanila na nagustuhan ito ng Santo Papa.
Labor of love yan eh, paggagawa niyan eh. Even yung mga taong gumawa niyan, kahit na 12 o'clock ng gabi na, hindi napapagod.
Pinoy na Pinoy naman ang dating ng tinaguriang Pope Jeepney. Ililibot daw ito sa iba't ibang lugar para makita ng mas maraming Pilipino.
Dalhin namin sa mga churches, sa mga schools, to show to the public naman siguro, to the masa.
For what purpose po?
Wala ho, just for everybody to have a feel.
Sandra Aguinaldo, GMA News.